Kung si Senate Minority Leader Aquilino ‘Koko’ Pimentel III ang tatanungin, mas nararapat aniya na imbestigahan ng Senate Blue Ribbon Committee ang anumang isyu ng katiwalian. Ginawa ni Pimentel ang reaksyon sa gitna ng pag-amin ng Department of Transportation o DOTr na depektibo ang 80 bagon sa 120 bagon na binili ng dating administrasyon noong taon 2017 para sa LRT-1 Cavite Extension Project dahil nga sa water leaks. Iginiit ng mambabatas na maituturing nang degraded ang bansa dahil sa lumalawak na isyu ng katiwalian. Dahil dito, hinimok ng senador ang gobyerno na maglatag ng malalakas na hakbangin para labanan ang korupsyon sa bansa. Ipinaalala pa ni Pimentel na isa ang pag-iimbestiga ng Senate Blue Ribbon Committee sa mga mekanismo para labanan ang lumalaganap na katiwalian. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.